Ako, minsan na nasasaktan din, dahil hindi ko naman ginagawa. Ang mahirap po dito, kaya lagi pag ako'y nag-speech ako, ginagawa ko na, ano, na bilang tagapagsalita, lalo na sa mga high school, dahil high school lang po ako, mga estudyante, lagi ko po sinasabi sa kanila na mag-aral sila. Kaya, dahil hindi po ako nakapag-aral, eh, wala naman po ako magagawa kung gano'n ang kantsaw nila sa akin. Di ako marunong mag-English, di ako marunong magsalita ng marami dahil kulang po ako sa basa. Kung kantsawan na lang si Lito Lapid, ganun-ganun na lang. Kung maliitin si Lito Lapid, ganun-ganun na lang. Eh, tagal ko na po sinasabi ito eh. Unang press con ko pa lang nung Jess Lapid story, sinabi ko na kung anong pagkatao ko. Sabi ko po, hindi po ako marunong ito. Kaya hindi po ako nakapag-aral, kaya ang ginawa ko para makamit ko bilang isang bida sa pelikula, nag-stuntman ako, hinampas-hampas ko na lang katawan ko dahil kulang ako sa pinag-aralan. Kaya hindi ko naman po alam na makakarating ako dito. Kahit na barangay captain lang, hindi ako qualified. Kahit na kagawad, hindi ako qualified. Yan po nasa isip ko na wala akong karapatan pumasok sa politika dahil kulang ang pinag-aralan ko. Pero wala po akong magawa eh. Dinadala ako ng kapalaran dito. Nasabi ko na nga eh, sinisigaw pa nila. Hanggang ngayon, dahil sa edukasyon, na kulang ako sa edukasyon, yun pa rin ang banat nila sa akin. At kamukha nito, naging vice governor ako ng 3 taon, naging governor ako ng tatlong term, bali 9 years, 12 years po ako nanungkulan sa local. Ngayon, pang-apat ko na po ito na termino bilang senador. Ganun pa rin ang sinasabi nila sa akin. Sino si Lito Lapid? Nandiyan ba si Lito Lapid? Hindi namin naririnig si Lito Lapid. Nangako ko na lang po yun dahil ano magagawa ko eh. Kulang talaga ako eh. Anak lang po ako ng labandera eh. Kaya sinasabi ko sa mga anak ko, ipaghiganti niyo ako, anak. Saan pa, saan pa, mag-aral kayo. Ayokong marinig, ayokong mainsulto kayo na nararanasan ko ngayon. Kaya si Mark naman, palakpakan po natin siya. Isa na po siya doctorate. Pinagbutihan niya, sinunod niya ang kagustuhan ko. At yun nga, pati mga anak ko, lahat, grabe. Kayo, wala kayong karapatan magsalita at wala kayong karapatan na sabihin nyo na hindi kayo nakapag-aral. Yan ang hindi ko papayagan. Tinaya ko ang buhay ko, pawis, dugo, sa showbiz, sa stuntman, naging bida, para mapaaral ko kayo. Dahil yung binabato lagi kay Lito Lapid, ayokong ibato sa inyo. Kaya ngayon, hindi lang mabato ngayon sa kanila, binabalik lagi sa akin, tulad ng tanong mo, anong masasabi mo? Kung nasasaktan ako o hindi. Nasasaktan ako, tao lang ako. Pero